Konnichiwa kabayan, kumusta kayo? So kahapon nga pinuntahan ko yung Honest Store na malapit dito sa apartment. Kasi palagi ko yung nakikita, pupunta ako ng station pero wala akong idea kung anong meron doon. At habang papunta tayo doon, ipapasyal ko na rin kayo dito sa lugar ko. So yun nga nakikita ninyo, yan yung ramen house na pinakamalapit dito. Sabi ng mga katrabaho ko, masarap daw dyan pero hindi ko pa naman na-try. Sa Ueno kasi palagi kami pupunta pag gusto namin mag-ramen. Ito naman ang isa sa tatlong recycle shop na malapit dito sa bahay. Pag gusto namin makabili ng branded pero mura, dito na kami pumupunta. At mabalik nga tayo sa usapang Honest Store. Doon kasi sa pinanggalingan kong probinsya, sa Shizuoka, meron din ganito. Yun nga lang, ang tinitinda doon, prutas at gulay lang. So andito na nga tayo kabayan sa Ryuju Minowa Honest Store. So mukhang walang tao kaya solo natin yung loob. Tara, check natin. So pagpasok ko nga, pagtingin ko sa kaliwa, may nakita akong instruction na nakasulat. Meron ding recorded video. Kaya kahit first time mo, hindi ka na malilito. At maliban dyan, sa mga freezer nga, may mga nakadikit pa kung magkano, ano ang flavor, at ilang peraso yung pwede mong kunin. At kumuha muna nga ako kabayan ng isang pack for 500 yen or more or less 250 pesos sa pera natin. At eto na nga kabayan, after nating mamili, pupunta na tayo para magbayad. So sa pagbabayad naman, may dalawang option. It's either cash or card. So dahil cash ang babayaran natin, dapat eksaktong amount lang ang ihuhulog mo dun sa box. Kasi wala na yung sukli. Kung wala ka naman cash, pwede ka naman mag-card. Bali, iscan mo lang itong mga QR code na to at madadivert ka na doon sa application kung saan pwede kang magbayad. So ayun, di ba? Napakadali kabayan, napaka-convenient. So kung kailangan mo naman ng plastic, meron silang binebenta dito for 100 yen. So dahil hindi ko kailangan ng plastic, meron naman akong basket, hindi na ako bumili. So bago nga ako lumabas kabayan, dinouble check ko dito sa video kung tama ba yung ginawa ko at tama ba yung mga pinagsasabi ko sa inyo. So as per dun sa video, tama naman. So buying accomplished tayo. At gaya nga ng nasabi ko sa inyo kabayan kanina, ipapakita ko sa inyo yung ibang place dito sa lugar ko. O sige, maaga pa naman eh, kaya pasyal muna tayo. Dito sa Tokyo, magto 2 years pa lang ako. Dati kasi sa province ako nakatira. Kokonti ang tao, medyo tahimik, magkakalayo ang bahay tsaka mga tindahan. Unlike dito sa Tokyo na halos accessible sa lahat ng bagay. Yun nga lang, medyo mataas ang cost of living. Pero kung marunong ka naman mag-handle ng sweldo mo, kahit papaano makakaipon ka naman. Kaya dun sa nagtatanong sa akin kung saan daw mas maganda magtrabaho, kung sa metro ba o sa probinsya, depende kasi sa salary offer ng isang company yan. Kung ikaw ay medyo magastos sa tao at minsan wala kang disiplina sa iyong sweldo, sa province ka na lang magpa-assign. Kasi medyo malalayo ka sa mga gastusin doon. Pero kung magaling ka naman magtipid at gusto mo rin ma-experience yung buhay dito sa syudad, pwede ka na rin dito sa metro. Minsan naman kasi kabayan, wala sa laki ng sweldo yan eh. Nasa paraan yan kung paano mo babudgetin ang sweldo mo. Malaki nga ang sweldo mo pero gastador ka naman. Eh di wala din. So paano kabayan, sorry sa pagsesermon na. Thank you for watching at ingat tayo palagi.